Hello mga ka-super, kasari, ka-Puregold! Nandito na naman ako sa Puregold, always panalo, December 11 pa lang. Ganun ako ka-excited sa 12/12 na Puregold, always panalo. Dito na ata ako matutulog. Charot! So nandito naman ako ngayong Monday na ito, December 11. Bukas ay Tuesday, ang 12/12 pambansang hakot day ng Puregold. 10% discount all items except lang ng mga gatas, gamot at saka mga diaper daw. So ngayon, kaya ako nandito dahil madaming lista ngayon. <laughs> Dahil ang dami nagbilihan ng weekend sa Rosejam Minimart. Ang dami ko talagang lista yan. Ang lista ni Super A. Sabi ko, umaga maglista na siya agad kasi nga sumabay ako kay Ate Jam. Pagpasok, diretso na ako dito para makapaghakot tayo ng bonggang-bonggang, hindi tayo nagmamadali. At saka, kaya rin ako nandito ngayon dahil nga magpipick na ako ng ibang items para bukas. Ilalagay ko lang sa cart, itatabi lang nila yon para bukas hindi na ako masyadong aligaga, di ba? Kasi syempre, maraming tao yung bukas. Kaya ngayon pa lang, isi-separate ko na sa isang cart yung fruit cocktail, mga pang spaghetti noodles, spaghetti sauce, mga gamit pang handa, basta nakaseparate na yun. Para bukas pagdating ko, kung ano-ano na lang yung ating mapipik pa. Siyempre, yung mga alak, dadagdagan ko yung alak ko, mga imported alak. So, ang ganda lang kasi pwede i-credit card yung alak. Yung sigarilyo, hindi pala siya kasama sa 10% discount. So, ngayon, ang ating katuwang dito sa paghahakot sa Puregold Always Panalo ay si Super CC kasi nga yung cash natin ay ilalaan naman natin, pandagdag naman sa mga hindi pwedeng i-credit card tulad ng mga San Miguel Brewery, mga Red Horse, hindi naman sila <laughs> tumatanggap ng credit card, tsaka soft drinks, mga 1.5. So yun, doon natin yun ilalaan. So ngayon muna, magpipick muna ako at iuuwi ko lang ngayon yung mga basic lang, yung mga kailangan lang sa Rosejam Minimart ngayon. Okay? So pasok na ako dun sa loob. Bye-bye! Thank you for watching, mga Puregold! Huwag kakalimutan ha, bukas ang 12/12 dito sa Puregold. Always panalo kahit saang Puregold. 10% discount all items, pera lang sa mga sigarilyo, call cards, medicine, at saka mga infants product. Okay, dokie? So, bye for now! See you later! Dito na tayo. Dito muna ako sa mga alak. Pipili tayo ng mga imported na mga alak. Pandagdag natin sa ating ano. Pero kukuha din tayo ng per box ng mga Alfonso tsaka yung mga mojito na yan. Yan. Pili tayo ng mga imported na mga alaks. Pili din tayo malaking Alfonso Lights. Ayan mga ka-super. Ito yung ating mga na-pick na mga single piece na mga imported product. O, diba? Kumuha ako ng ano, red label, sana all. Yan. Tsaka nag-order na rin ako ng per box ng mga Alfonso, Ginebra, tsaka yung mga mojito.
Tapos, kuha naman tayo ngayon ng mga fruit cocktail. Yan. So, i-ano muna natin to doon sa Aling Puring. Ayun. Yung iba naka, ano na pala doon. Nakapila na. So, tama na siguro to kasi <laughs> yung iba nag-grocery naman yan ng mga alak, no? So, at least kahit papaano sa Rosejam Minimart, mayroon tayong available na mga imported na mga alak. Ayan. Yung iba nag, ano na, oh, pa-reserve na sila. Yan. Fruit cocktail naman tayo tsaka mga gatas. Ayan mga ka-super. Kumuha ako ng ano, Dowo. CD Onata tsaka Kaona. Save 10 na oh. Kumuha ako ng 8. Dadagdagan pa natin bukas. <laughs> Alalay lang tayo kasi hindi pwedeng mapunta dito lahat ng ating <laughs> credit card. No, marami pa tayong ibang bibilhin. Ito, fruit cocktail. Hindi na ako masyado, masyado, masyado kasi alam na this, yung iba ay may mga grocery package yan mula sa mga company nila. So sa atin naman yung mga bumibili yan sila, yung mga kulang lang. So meron tayong maliit. 2 days tsaka piyesta. Kumuha din ako ng malaki, dalawa. Yan. So gatas naman. Maka-super naman yung ating mga gatas, fruit cocktail. Bukod dun sa in-order kong per box ng mga Alaska, tsaka ito, mga kondensada, kumuha ko isang box, isang box, isang box. Tsaka yung Alaska na creamer. Nestle cream, meron pa akong stocks. Tapos yung iba, the rest, matiglilimang ano lang ako. Pakunti-kunti lang. Yan, ang bigat nito. <laughs> Bukas parang sabi ko, maabutin ako nito ng 50 mil. O ito pa, wala pa tayong mga spaghetti sauce tsaka noodles. Yun, ayan, oh. <laughs> So at least bukas, relax-relax na ako. Bayad-bayad na lang ako. No? So, kuha pa ako dito mga mushroom na ito. Mabenta din ito mga mushroom. Ayan, ito pa pala. Ito mga whole corn. Yan. <laughs> Sana all. Grabe, hindi ko na maitulak itong <laughs> mga dilata na ito. Ayan. Itong dilata na to, magkano na to? Ah, kaloka. So, ilalagay ko na doon sa ating pa-reserve para bukas. At next naman natin, next cart ay yung mga noodles tsaka sauce. Yan. Sana all. Pasko na. Pasko na sa Rosejam Minimart. Hindi pa to ha. Kukuha pa ako ng mga basic na pang-uwi natin ngayong araw na ito. Yan. Wow. <laughs> Punong-puno ng mga dilata. Ang tanong dito, saan ko naman ito ipaglalagay sa Rosejam Minimart? Nakakaloka. Kulang lang talaga tayo ng paglagyan. At siya lakas ng loob ko kasi nga, super sisi ang bayad. Diba? Sana all. Dalawa pa lang yan. So, last cart na. Mga noodles tsaka sauce.
Noodles naman tayo at saka sauce. Wala pa pala yung sauce. Ayun pa. So, ito. Meron na rin tayong mga bundle pack available sa Rosejam Minimart para makasave sila. Oh. Yan. So, hindi naman masyadong madaming madami ito. Hindi lang ako kumuha ng per box nito kasi yung iba nga, mayroon naman yan sila. So, pang additional lang nila pag kinailangan nila. Tulad itong Royal. Ito gusto nila eh, pag bumibili sa akin. Dadagdagan ko pa yan sa mga susunod na araw. Ngayon, alalay-alalay lang tayo <laughs> baka maubos yung ating laman ng ating credit card. So yan, dagdagan ko na lang ng mga sauce. Yan, okay na itong mga noodles natin at spag sauce na itong mga sauce sauce na ito. Sus Maria Joseph. Okay, 3 cart tayo na naka-reserve para bukas. At kukuha naman tayo ng ating mga pang-uwi ngayon. Yan, <laughs> nakakaloka. Ilan kaya ito lahat? Pagkano kaya lahat ito? Good luck bukas. Sana walang aberya. Yan. Okay, ang tatlo para sa atin. Wow. Wow, wow, wow. Ayan na, oh. COD Mendoza. Papa COD natin yan. Bukas siguro magdadala lang tayo ng mga kailangan din natin. Yan. Napagod ang Madam Esty maghakot. <laughs> Magdampot pala. <laughs> Sumakit yung tagiliran ko. Kaya pahinga muna ako dito sa labas. Maaga pa naman. Hindi naman ako nagmamadali. Ayan. Dito sa Molino Town Center. Ganda picture na. 1, 2, 3, smile. Ayan. O, diba? Tapos pagbalik ko dun sa Puregold, ayun yung Puregold. Yung iuwi naman natin, yung mga basic na basic na kailangan na sa Rosejam Minimart ngayon. Milo, naubusan ako ng Milo. Nakakaloka. Tapos mamaya mag-order din na pala ako kay Nestle. Nakaw. Ang dami kong mga hindi nagagawang trabaho ngayon. Kasi nga busy, busy ang artista na Madam CEO pa. Nakakaloka. O siya, bumili din ako ng gamot dito sa parmasya ni Doc. Daming hanash ni Madam for today's video. Ayan o. Rest-rest muna ako dito. I'm back. So ngayon naman, ang kukunin natin yung ating mga basic items na iuwi ko. Mga asukal. Dagdagan ko na rin itong mga asukal. Yan. Mga dilata to, tsaka mga noodles. Kape Milo. Yan. Wala tayo sa Rosejam Minimart. Isang cart na tayo. Pila na tayo. Ay, VIP si Rosejam. Dalawa-dalawa pa yung ano, assistant. Sana all. Ayan. <laughs> Oh, diba? Ayan. O, diba? Dala-dalawa pa yung ating bodyguard. So, yung ating binayaran ngayon ay umabot din ng ito, Ayan o. 10,000. So kung ngayon sana yung 12.12, mayroon na agad akong discount na 1,000. Kaso kailangan ko itong mga items na to sa Rosejam Minimart. Kaya inuwi ko na. Di bali, marami pa naman tayong kukunin bukas. Ayan, thank you. Shout out. <laughs> Ayan. Bye-bye. Sa Rosejam Minimart, yung aking toy section. Ang ganda tingnan. Oh. Wow. Super, ayan. Oh. Nakauwi ko lang. Dumating naman to si Gillier ng Bayan. Wholesaler. Yan, dami nilang alak, oh. Kaso, <laughs> dalawang ano lang, case na kinuha ko. Tapos dito, super excited na mag-display ng ating mga pampasko. Yan, oh. Iba kami ng ano, nag-relocate. Andun na yung iba, oh. O, diba? Busy tayo. Busy, busy. Ang Rosejam Minimart. Dami displayhin, oh.